Ano,
Sa mga nakasapatos po kami.
Ay, kala ko pa naman kung ano. Hinog pala.
And our driver for today. Yay! Kayang-kaya yan. Aakyat tayo ng bundok.
A few moments later.
Hindi naman yun dito eh. Ay, saan? Ano nakalagay ah?
Saan tayo pwede mag-park?
Hey guys, so today nga ay nandito na nga kami sa DRT at ngayon lang ako mag intro kasi nga sobrang bilis ng mga pangyayari at sobrang bilis ng mga ayaan at napunta na nga kami dito. Dito nga ay naglalakad na kami papuntang paakyat. So hindi na talaga makausad yung motor namin sa sobrang taas. At ito nga yung pinakatuktok, yan yung maganda view talaga na gusto naming makita. Syempre, lalo na ako, sobrang nature lover ako. So, gusto ko talaga maakyat yung mga yon. And sobrang kinaganda lang dito guys, eh sobrang mura lang niya. So, yung pinaka-entrance lang namin dito, which is 80 pesos. Lahatan na yon. So, 80 pesos per head. So, lahatan na yon. Then, yung cottage is, it depends sa inyo kung gusto nyo pa mag-cottage, which is 150. Then, meron nga pala kami guys dito sa part na to na tour guide. So, nung papunta talaga is tinour pa kami kasi nga, syempre, hindi naman namin alam yung mga pasikot-sikot at ang dami pang mga sulok-sulok dyan. So, hindi pa namin kabisado. So, nag-ano kami ng tour guide and inaano nila yung mga lugar-lugar dyan. So, hanggang sa nakapunta kami dun sa falls, sa Secret Falls nga na inaano nga nila na sikat daw dito. So, yun nga. At pagkakamali nga namin guys, nung umakyat nga kami dito, nakasapatos kaming apat. So, yung ako, yung kapatid kong pangalawa, at yung bunso, ayun na, diba, natapilok pa siya dyan.
So, nakasapatos po kami.
Kasi nga nakasapatos guys. And hindi namin, ang ayaa kasi nung umpisa ay SM. SM talaga yung target namin. Pero hindi namin alam bakit kami napunta dito. So, syempre, kapag Hindi pinaplanong, wala sa planong gala, so natutuloy, diba? So nandito kami lahat. And ito na nga, dito na tayo sa Secret Falls. So guys, dyan na yung magbabayad kami ng entrance. Secret Falls, guys. At dito nga ay pagkatapos nga namin magbayad ng 80 pesos per head sa entrance ay umakyat na nga kami, sinamahan na nga kami ng aming tour guide paakyat. Kung mapapansin nyo guys, dito sa video na to ay paakyat baba lang talaga yung ginagawa nga namin. At sabi nga ng tour guide namin ay talagang madudulas yung mga bato dito, kaya dapat mag-ingat kayo. At nagkataon na nga lang talaga na nakasapatos kami dahil guys, sobrang sakit nga nung bato na yan. Kung mapapansin nyo nga rin guys, ay napakadami ring tao dito dahil nga bukod nga sa sulit na sulit nga yung pagpunta nyo dito dahil sa 85 or 80 pesos per head lang ay pwede nyo nang gawin yung lahat kahit anong oras po or kinabukasan pa kayo ulit umalis, ganon. Pwede kayo magtayo ng tent sa mga gilid-gilid, mga sulok-sulok, at lahat pwede nyo libutin. Walang limitation guys sa lugar na to. And sabi nga nila, napakadami naman talagang falls na pwede nyo puntahan, pero iba nga daw dito, kumbaga sa ibang falls nga daw ay may talagang inaabot daw na 300 to 400 yung bayad nga nila. So dito ay sulit na sulit yung pagpunta nyo dahil nga sabi nga ng tour guide nga namin, dahil ay yung tubig dito ay talagang galing pa sa bukal at fresh na fresh. So yun yung inaasahan nga namin. Well, yung expectation ko naman ay talagang naano naman siya nung napuntahan na namin. At inaano ko nga lang daw dito, kahit pwedeng inumin yun, ay hindi ako iinom, syempre marami na naligo kasi sobrang daming tubig. Marami ng tao nung pumunta nga kami, kahit na sa mga oras nga nito ay mag-aalas dos na. At nung pumunta nga kami dito guys, ay talaga naman walang alinlangan, lumubog ako agad. <laughs> Lumubog kami agad dyan ng mga kapatid ko. At sobrang lamig, totoo talaga na sobrang lamig ng tubig. Kasi 'di ba pag sa ano talagang may nilalagyan pa daw nila ng chlorine. Pero ito wala daw, talagang fresh lang siya. So, sobrang lamig ng tubig dyan. At tara, nakikita nyo guys, so, di ba feel na feel ko yung pagligo? Akala <laughs> mo naman, yung natatawa lang ako dyan kasi yung iba naka-swimsuit pa, di ba? Ang taray. At Finil ko nga lang dyan yung kaya yung kapatid ko, yung pangalawa, tsaka yung bunso nga namin naliligo na. Yung isa lang yung bunso lang namin na babae, yung sumunod dun sa pangalawa, yung hindi naligo. Oh, nalumubog din naman siya, pero hindi masyadong naligo. At dito nga ay uwian na to. Sulit na sulit pa rin nga yung pagpunta namin dito dahil nga magkakasama kami buong pamilya at hindi na nga kami pwede magpagabi dahil pagod na yung aming driver na si Papa. At dito na nga natapos yung ating vlog for today. See you sa ating next vlog!